Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Dahil nasa kalagitnaan ng semestre, madaling dapuan ng boredom at pagod ang buwan ng Agosto. Wala na ang excitement ng pasukan. Ngunit malayo pa din ang katapusan. Madaling mawala ng pasensya sa buwan na ito. Malimit tayong mainis at mabagot. Madalas tayong mawala ng gana. Pare-pareho ang mga nangyayari at mahahaba ang mga araw. Parang umaakyat sa isang matarik na bundok. Walang ibang magagawa kundi magtiyaga at pagtiisan ito. Sa Biblia, ganito ang paglalakbay ng mga Israelita tungo sa lupang pangako. Tulad natin, nawalan sila ng gana at pagtitiwala sa Diyos. Tapos na ang mabonggang paglisan sa Ehipto at wala sa abot tanaw ang kanilang patutunguhan. Ganito din ang nangyari sa buhay ni Jesus. Alam natin ang kakaibang kwento ng kanyang pagkabata hanggang taong labing dalawa. At ang sunod na kwento natin ukol sa kanya, tatlumput taon na siya. Ano ang nangyari sa gitna nito? Hindi natin alam. Ngunit para sa akin, ang mga nakatagong thirteen to twenty-nine years old sa buhay ni Jesus ay isang paghahanda sa gagawin niyang misyon sa buhay. Ganito din ang mga araw natin ngayon. Manalangin tayo na tanggapin at pagtiisan ang mga sandali ng pagkabagot dahil alam nating inihahanda tayo para sa ating kinabukasan. Magandang umaga po.